Ang sarap ng patatim.
Patatim.
Ay naisipan natin magluto ng patatim.
Ang sarap!
Buli kasi si Mama ng pata ng baboy. Si Mama na daw nagluluto ng baboy. Kasama si Daddy, tsaka si Mama. Ahaha. <laughs> Naglagay si Mama ng sibuyas tsaka ng bawang. Sunod ang pata ng baboy. Naglagay ng tubig. Madaming tubig lalagay. Matagal natin kasi ito papakuluan. 3 oras to papakuluan ya ano. Papakuluan ulit. Para malambot ng malambot.
Ayan.
Shout out po, Lolo Mercy. Maglalagay si Mama ng palit. Shout out. Tansya na lang lagay ng patis. Maglalagay na tayo ng toyo di Wewe, Wewe, tsaka di Red, tsaka di Daddy, tsaka di Mami, tsaka di Mama, tsaka ako. Panis! Lagay na si Mama ng pantinta ng bubo. <laughs> Naglagay na si Mama ng isanis, tsaka oyster sauce. Paborito ko! Baliktadin muna natin yung pata. Shout out pala kay Mami, lagi nanonood. Tapos si Esek, nanonood. Si Wewe nanonood. Nanonood ng TikTok. Mambabalik pa nila natin yung baboy. Maglalagay na si Mama ng pineapple. Isang lata. Para masarap, madami tayong lalagay. 1 milyon. Shout out, Kuya Jasper. Laro tayo na yon bukas. Maglalagay na si Mama ng reno. Maliit na lata lang. Papakuluan na lang to na matagal na matagal na matagal. Hanggang sa malambot yung pata. 4 oras pa to bago maluto to. Kain-kain na tayo. Gutom na si Daddy. Titikman na ni Wewe yung niluto ni Mama. Oh, masarap po. Siyempre, hindi pa ako magpapatalo kay Wewe. Ang sarap! Ang dami ko nakain dito, grabe. Sobrang sarap kasi ng pata. Tapos na ano pa ako? Ang lambot! Pero hindi magpapatalo si Daddy yan. Nilalagyan ng sili. Ang dami. Tapos susubuin niya lahat. Nagpatatim.
Kanin.
Thank you for watching.
Ang sarap.